Guys, magandang tayo. May okay. lotong. Oh, Tapos yung iprofersya mo dyan na. Gawin ito muna ha. kami guys na isundang. Ah, lalo. Tara muna. Magandang tayo, ito ko. Gawin muna tayo, Saka dun na po yun ay! Ah! Masa dun po! Makanda man guys! Go! Hey, no. Sinabawang nga lang mas guys na eh. Nalata, why? Sinigaya. Maga na? yung kwan namin guys. Para buya na magkain. <laughs> Alam nga pong pakta ba eh. Oh. Si hey, Matan pala yung tura-tura mo George. Dahil dalang tingkar kargaming guys, kita. Nanggaling talaga nanggaling, kailangan nanggaling, kailangan nanggaling, kailangan nanggaling, kailangan nanggaling, kailangan tau kailangan nanggaling, kailangan nanggaling, kailangan

All right. <laughs> yeah.